Welcome to Aleng Tisay Vlog. Ayan, may sipon si Aleng Tisay. Barado ang ilong. Si Tisay, tulog, sarap ng tulog. Kahit na may sipon, uh, pangiti-ngiti pa yan eh. Ano, Tisay? Pangiti-ngiti pang Tisay namin na. So, ayan na nga, meron siyang sipon. At ubo. Uso ngayon. Ang ubo sipon dahil ulan-ulan. Kagagaling lang niya sa doktor ng isang araw at pinainom na rin siya ng gamot. Binilan na rin namin siya ng vitamins. Yes.